Mga kainday, dito po kami ngayon sa Pasig Palengke, charot. <laughs> Dito po kami sa Bahrain. Dito kami sa uh, fresh market ng ano ng Bahrain. Ayan. Pili tayo ng anong pwedeng mabibili mga gulay. Ayan po mga gulay dito. Hmm, cauliflower.
Radish, radish.
Yan po. Ah. Marami pong mabibili dito. Ayan. Parang nasa palengke ka lang ng Pasig ba? Hmm. Ayan, mga fresh pa mga gulay dito. Pero ngayon lang tana <laughs> kasi mainit. <laughs> O, diba? Ayan po ang fresh market ng Bahrain. Oh. Inabot na kami ng tanghali, kaya ang mga gulay hindi na fresh, lanta na. Pero mas mura kasi mamili dito kaysa sa mga mall, sa mga groceries na malalaki. Mas uh, mura dito kasi pwede mo siyang tawaran, mag-bargain-bargain baga. No, thank you. Ayan, kami po ay tapos nang mamili. At uh, ayan, pauwi na po kami. Parang nasa ano ka lang, Pasig Palengke. Ayan, oh. Dito po sa Central Market ng Bahrain. What are you doing that? That is too much. How will you eat that?
When I cook, that is come like this.
Ah, that is uh, mulukiya, sa?
All are leaves, no? When you put inside, like you
Like mulukiya, but it's not a mulukiya. Ah. Ayan, pumili siya ng isang karton. Hindi ko alam pa paano niyan umpisahan himay-himayin baga. Yan, nagala kami sa Central Market.
buy anything?
No. Ang kita mo sige kamatis, oh. Kamote, wala. Ay, oo nga, may kamote sila. Mga prutas.
Kilo two hundred fils only.
Ha?
Only two hundred fils kilo.
two hundred? Oh? two hundred?
Yeah, five kilograms, one B D.
Ah, it's big. Tignan mo magkano, two hundred fils lang ang kilo nila. Oh. two hundred fils parang ta thirty pesos sa Pinas. <laughs>
Pero hindi kasi lahat ma.